Good day and happiness life, mga ka-life change. So sa video ito, makikita nyo na ang ating first unit. Ayan, nagawa na yung main door na binaklas, diba? So ito yung magiging sala nila for the meantime. And then, ito yung pinto papasok sa second room. Yan yung second room. So sinaraduhan na yung bintana saka yung mga pintuan before na existing. So may toilet na dyan. Then ito yung free space going to kitchen. Yan, yung pinaka-space na to. So, pwede sila maglagay ng drawer, ng cabinet. Sa up to them, sa uupa. Kaya lang yung kitchen, hindi pa masyadong yari. Kasi aayusin pa yung flooring, tapos paplatadahan pa. But good news, may grow na siyang reservation para sa uupa. So, talagang paupahan is real. Mga ka-OFW, ito na yung ating bagong negosyo this coming 2024. Kinonvert ko yung bahay ko sa paupahan, dalawang unit. So, unang unit pa lang po ito at i-finish pa natin ng mahusay para talaga naman na comfortable yung uupa. So, kung makikita nyo, di ba? Ayan na po siya. Medyo malawak din po. Good for one family. Ayan. So, kung makikita nyo guys, ito yung full detail. From main door to the rooms and toilet going to kitchen at ang ating kitchen area. So that's it for the day. Thank you so much, mga ka-life change. Don't forget to subscribe, like, and share na din.